Meron din ditong carousel. Di ba? Ayan, di ba? Mga malalaking cars. Gusto nyo tumambay lang. Hello, hello! Good day mga <laughs> sisi! Maaga akong lumabas. Kasama ko si Lolo Hari nyo. Ngayon, nandito tayo sa may Tutuban. Yung sinasabi ko sa inyong mini peryahan. O, di ba? Itutour ko kayo ngayon ng bongga, pero hindi siya ganong maraming mga sasakayan dito, ah. Konti lang yung mga ano, pagpalaruan nila dito mga sis. Start na tayo ng tour mga sis. Ayan, nagtalo pa kami ni Lolo Hari nyo. Meron sila dito ng dinosaur car. Di ba? Yung mga price nandun sa ticket, ano eh. Ayan, di ba? Mga malalaking cars. Medyo maganda pumunta dito mga sis, mga hapon. Para kita nyo masyado yung ano, yung palaruan. Kasi pagdating na ng gabi, madilim dito eh. Wala siguro silang poste ng ilaw. Eto, ang laki nito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Medyo marami din naglalaro dito mga sis. Yung bayad, hindi ko alam kung magkano eh. Si Lolo Hari nyo sunod lang ng sunod sa akin parang bata. Ayan, o, diba? Meron silang Ferris wheel na maliit. Tapos ito din, no? Maganda dito mga sis. Sama niyo yung mga anak tsaka mga pamangkin nyo. Train car. Hindi ko alam kung libre yan. Ang dami din mga tambay. Punta kayo dito kung gusto nyo tumambay lang. Ito walang naglalaro, oh. Meron din ditong carousel. Ayan. Nung isang araw kasi hindi ko kayo na-tour ng maayos. Alin? Oh. Wala kasi tayong kasamang bata mga sis, kaya hindi tayo makapaglaro. Ito naman si Lolo Hari nyo, naiinis na naman ako. Siya sana paglalaruin ko, paakyatin ko dyan sa taas, oh. Diba? Ayun yung ticket booth pala mga sis. Nandyan yung mga price. Mahaba na yung pila. Magsi-six na ng gabi. Meron din pala dito. Diba? Kung gusto niyo lang mag-enjoy, malapit lang din naman kayo dito. Eh di gumora na kayo. Meron din silang ring, to ring toss. Hindi ko alam kung paano laruin yan. Pero medyo mahal ata yung ano nila, pricing nila, oh.
Diba? Dito lang yan, Tutuban Mall. Open sila ng twelve ng tanghali hanggang gabi ata mga sis. Dami ng tao. Niyayaya ko si Lolo Hari niyo mag-try kami ng isang rides. Ayaw niya. Ayaw mo sumakay? Ayaw niya maglaro mga sis. Tara na. Meron din sila dito ng ano, food mart. Pag nagutom kayo, edi kain kayo dito. Mga food stalls na din sila dito mga sis. Bali, hindi kayo magugutom dyan. May area na din sila dito ng mga upuan. Doon pa sa side, marami din. Enjoy lang kayo dito pumunta.
Wala pa, hindi pa luto yun siya.
Ba't anong bibilin mo? Tatry daw ni Lolo Hari niyo yung grilled scallops nila.
Ano na?
Magkano yun, Rai?
one hundred twelve pieces.
Sarap po. Sausage, fried noodles. Ang cute oh. Diba? Sarap sumakay. So, ayan na. Last tour na natin at kakain na naman tayo ni Lolo Hari nyo. Ayan, umahaba na yung pila mga sisi oh.